Pala kay kabayan na isang uh, kasambahay sa tanong niya dito kung ano ba daw yan yung nasa taas. Oh, so kabayan, yan po ay uh, water heater nasa loob ng banyo nyo. Yung ilaw po na yan ay hindi po yan camera. Yan ay ilaw para ma-determine mo kung uh, either uh, <clears throat> umiinit pa yung uh, heater mo or hindi na. Pag yan, once na nawala yung ilaw na yan, <clears throat> ibig sabihin uh, na-reach niya yung uh, init ng tubig. Init ng tubig sa loob ng uh, heater na yan. Ngayon, pag uh, tuloy-tuloy ang gamit mo, tuloy-tuloy ang gamit mo sa mainit na tubig, iilaw yan. Ibig sabihin, mag-produce na naman siya ng init. Painitin na naman niya hanggang ma-reach yung kung ilan yung uh, nakaset dyan na temperature ng tubig, temperature ng init ng tubig. So usually dyan mga sixty-five seventy uh, degrees yun ang nakaset lagi dyan. Ngayon, kung tuloy-tuloy yung gamit mo sa init, lalamig yan. So iilaw yan pag lumamig siya konti. Ngayon, pag uh, wala masyadong gumagamit, namamatay yung ilaw na yan kasi nga mainit na siya, kasi nga wala, walang bawas yung ano uh, laman ng uh, heater. Ganun po yan ang uh, explanation yan. Hindi po yan kamera, kaya wag, wag ka pong matakot. Hindi yan kamera. Tapos sana makatulong. Bye bye.